Hello mga ka-Berks, magandang umaga, magandang tanghali, o magandang hapon, o kung anong oras nyo man ito mapanood. Nandito naman ako uli, bibisitahin ko naman uli si Nanay Fortunata para kumustahin kung ano nang kalagayan sa matanda at bibigyan natin ng pang-ulam nila o yung mga dilata. So, lika, samahan ninyo ako. Video lang ang paghatid. May music ikuan na. I-post. Kumusta man na diha ron?
Ah, okay. Lahi naman sa una.
Wala na. Sige.
Tao po. Aba, may kabayo. Hi! Hala! Malaki na bahay ni tatay.
Ah, kundi wala bibirahan ako.
Hello, bibi!
Apil video kaon.
Ay, nagpunta kami dito. Wala ka. Wala kayo.
Wala.
Nung Pasko.
Mama.
Hello, bibi! Hello! Hello, bibi. Wow! Malaki na bahay mo, tay?
Sumpayan.
Laki na ng bahay ni tatay.
Kundi payag kay.
Hi! Hello! Ito na, tay. Ito maganda. Hi! Hi, Nay! Laki na ng bahay niyo, ay!
Ah,
Kumusta na?
wala.
Ha? Malaki na bahay mo, Nay!
Wala bahay.
Laki ng bahay mo, Nay, ay! Oh, may pasalubong ako sa'yo.
Abra man na ni Lola ni Lolo Princing.
Ha?
Giobra nila kay kinang kay kinang gikuan.
Aw, giubra. Ayan, pasalubong ko sa'yo, biscuit.
Oo.
Hindi.
Oo. Ito may dilata, ha?
Oo.
Ah, pakunti-kunti na lang, ha?
Kinangatkata man na. Kata.
Pakunti-kunti lang na natin kasi apat kayong binibigyan natin ng ayuda. Saka noodles, ha? Ang ulam.
Oo.
O ano?
Oo.
Kamusta na?
Alit ka na.
Ah.
Okay lang, may bigas pa naman.
Oo.
Uy, dami pa. Oh, kunti na lang bigas ninyo, ay.
Doon na adira sa rukan.
Oh, isang sako yata yun. Bakit wala na?
Mom. Mom.
Ah, ayun. Hi!
Dada.
Hello! Hello, baby. Tawag ng tawag sa akin. Hi! Ano, kumusta?
Kami na mangud ay.
Oo.
Amang huli mo?
Ha?
So, wala na ilaay si nanay diri, no? Wala siya ilaay, no?
Wa.
Una na kayo kay istorya perminay.
Na.
Daghan di kag apo, no?
Dira na, dira. Dira dira man
Na, oy.
Oh.
sila matugay kay ang usa kay magkaan sila dira.
Oh.
Na?
Ah.
Si Lolo din matug.
Oo. Si Lolo dira matug sa dakong lantay.
Sunod siya dira.
Ala di ito.
Tapos si nanay, nanay lingkurana, naglingkod na ka diri, nay.
Oo.
Oh, hi. Ayan.
Lingkod.
Ayan, yun ah. Yun ang maganda, no?
Oo.
So, naitanong ko nga doon kay ano na kumusta na kayo? Hindi na daw tulad ng dati. May mga kasama na.
Oo.
May makausap na pirmi. May makaistorya na pirmi, no?
Oo.
Wanay laay, no?
Wala.
Wanay baho sa baboy.
Ay, wala.
Oh, yan. So, nindot na ang paminaw, mga kaberks, na okay na ang sitwasyon ng Matanda. Hindi na talaga yan ang dati. Malaki ng pinagbago.
Da.
Tsaka yung bahay niya na ano na sampayan na.
Oh. Ayo na. Supaya ni Francine kay.
Oh, yun, no? Saya, saya, di ba? So, yun lang. Ang pag-umpisa lang talaga ang kulang. Tapos yung pag-ayuda, pag-motivate ng mga tao dito. Kasi yung mga tao dito, pag may mag-ano, tumutulong din naman sila. Pag may mga gumagawa, tutulong din sila sa ano, sa mga trabaho, lalo na kay kila nanay.
Oh.
Mahal ng mga tao dito sila nanay. Kaso nga lang, nung panahon nakita ko si nanay, doon pa sila nakatira sa hindi sila masyadong nakikita.
Wow.
At saka nung na-discover natin sila, ayun, dito na nag-umpisa na ang mga tao ay tumutulong na talaga. So ganyan naman talaga tayong Pinoy, pag may mga dapat tulungan, tumutulong din tayo.
Doon na kay ang
Eh, ito na si nanay.
Ah.
Naliligo ka ba, Nay?
Oh.
Kailan ka naligo?
Video lang.
Aw. Alam mo si nanay, nung bata pa siya, maganda ito si nanay, kaso lang, talagang laking bukid sila. Oh, nakakita ka pa naman, Nay, no? Ah, ilagay pala ni nanay dyan.
Makakita pa na uta, makasuro ay.
Ha?
Makasuro yung sa gawas.
O, tapos?
O makakita ba?
Ah, dili, di ka kakita. Pero ba't nakita mo yung ano, ito, kani?
Dili man. Oo, kay nagbitay man.
Ah, makakita ka.
Oo.
Pero dapat mo suroy-suroy ka sa gawas.
Anha pa ko din gawas garabi ko.
Sila man mapalit og kape na sunod mapalit og bugas.
Anda ba?
Wala din ni mabutang yung kape, ate. Akala ko nalagyan ng kape. Doon pala nailagay kila nanay ang hiling. Ah, sige, ne, sa susunod, lalagyan na to natin ng kape. Naubos na yung dilata na dinala namin noong ano.
Mapalit naman sila, mapalit sila kuan.
Oo.
Ah, mupalit na. Kasi marami ng pira si nanay. Ah, may kape pala. Ay, wala talaga. Noodles lang. Marami ng pira si nanay, no?
Kape ba rin?
Si Lola. May pira na. Para pang ulam kay kasi, ano, mabalod ngayon. Walang, ano, walang panagat.
Oo, gani.
Ito yung biscuit. Oh, ako na natin ang isa, nay, ha.
Oo.
Mamigay tayo sa mga bata.
Oo.
Oh, ayan. Hati-hati. Hatian yung mga apat kayo, hati. Oh, hati.
Tagay.
Hati. Oh. Ayan, ito na talaga pag dito yung mga bata.
Sabi niya, kuno mana ga.
Oh, bigay, bigay. Bigay ng biscuit.
Ikaw.
Bantayan niyo si Lola, ha. Bantayan ninyo, ha.
Wala kadaghan eh. Oh.
Lamin na ito natin.
Trabaho.
Siya may kauban nimo.
Ha? Ngayon pa lang.
Pikas mo dyan.
Sino kasama ko?
Oh.
Oh, yung aking ano, sidekick.
Pikas mo naman.
Oh.
Yung photographer ko.
Nana? Nana niya!
Oo.
Oh.
Yun na si nanay, malinis, makinis ang balat ni nanay. O yan. May biscuit pa. Bantayan niyo si Lula ha. Oh. <laughs> Oo.
Mas Ha?
O yan. Ah, huwag ka mag-alala, Nay. Nandito pa naman ako palagi. Ano, bibisitahin ko talaga kayo.
Oh. Oh.
O, lagi ko kayong bisitahin. Mangyari naman na medyo maantala dahil nga sa trabaho natin. Pero bibisitahin ko pa rin, ha?
Gani. Oh.
Bibisita pa rin. Titingnan-tingnan ko yung kalagayan ninyo. O, di ba? O, sige na, punta mo na.
Oh.
Ikutin muna natin yung bahay mo.
Oh.
Mm-hmm. Tay, kailan mo lang ito napagawa?
Well,
Yaw!
Oo nga, no. 2 linggo ako hindi nakabalik. Si busy din.
Ako buwan kay
O,
ako birahan gabay.
malaki pa bahay nyo. Kayo lang dalawa.
Oh.
Um.
O, yan. Po! <laughs>
Bye, ma!
Lagi kay fans diri, ma'am. Pag maabot ka,
Gani. Akong fans. Ma'am, ma'am.
tawag.
Ma'am. Anong tawag ng tawag? Oo. O, sige. O, ganda na ba? Hayahay pa kayo.
Oh, apa na ko ang gituyo ko bagyo gani.
Yahay kay diri.
Kuna ko pa nagkahoy kadto sa ibaw.
Mm.
Kaya
Yun na. Tsaka may sira.
oh, ako gibuhat ako sira diri.
So, salamat naman at ito na, ito na. Medyo ano na ang pamumuhay nila tatay. At saka masaya na sila dito kasi ang dami ng mga kapitbahay. Talaga yung sinabi ko doon, walang makakita sa kanila doon kasi nasa tabi sila ng kulungan ng baboy. Kaya si nanay nakakaawa, saka walang tumitingin-tingin. Mabuti na lang dito may makakausap si nanay, at saka may mga bata.
Oh, pwede ba na siya panugbayan sa mga
Oh, palaging may mga bata, palaging may kausap. Di, doon na aso yung katabi niya sa pagtulog, aso yung kasama niya, tsaka hindi malinis doon. So kaya pasalamat tayo na sa Panginoon na nairaos na natin ang pamumuhay nila at saka yung sitwasyon na bago na din.
Agay! Agay!
Salamat sa inyong palaging panonood sa ating vlog. Marami pa tayong matutulungan kung itatangkilik ninyo ang ating mga videos. Huwag mo kalimutang i-share. At of course, huwag i-skip ang ads at i-subscribe na rin. Malaking tulong na din yan sa ating mga tinutulungan. Maliban pa dyan, huwag nating pabayaan. Yung mga binablog ko, hindi ko talaga iiwan yan. Babalik-balikan ko lagi yan, may sponsor man o kung wala. Eh, yung purpose ko kasi na habang sila'y may buhay, lalo na yung mga matatanda, mape-feel nila na may nag-aaruga. Kaya sana ganun din yung nararamdaman nyo sa nararamdaman ko sa pagtulong sa mga matatanda. Kasi sila yung mga nangangailangan talaga. Kaya salamat sa inyo at thank you. Mwah!